nice na trim mm. yan pinamungahan auditorio ay municipal yan doon DK yung likod ng dagat yan likod ng DK dagat oh, nice lapit na yan babalik sa Saudi Mamiss na niya yung Pilipinas. <laughs> yan ang maganda. Oh, trim Nice. Oh. Nice. mo. Oh. Balls. Ano ba yan? Mga light balls. Oh. Nice. Tapos sa gilid, mga santan. Napak kalibot doon hanggang doon nakatrim yan yan nakatrim yan um. yan dike doon sa harap doon tapos dagat likod nyan yung kiosko is dagat Shout out mga dragon <laughs> Wala si Selmy <laughs> Sa 18 na yan babalik Mamiss na niya yung Pilipinas 2 years na naman Years. Ito yung bro. Ayan, tampol. Tampol. Buat ka talagang Ha? Oo. Kasi trabaho na ito, umam. Maglaba ka. Hindi mo ice cream. Maglaba, mi? Mag-try sa kuwan. Electric gasol. Ay, sa electric stove. Ay, stove. Ay, digital stove. Yan, yung know, ano. Uh, pinamungahan, municipal. Hey, yeah, Record nito ng pinamungahan is auditorium. Opma. At, ang sap, sapsoy dito na sa lusoon. Oo. Oh, oh. Record yeah. ng no, municipal auditorium, pinamungahan. Yan is police station. Yan yeah, yung police station Yan Yeah, bye-bye. Yeah, Thank you for watching!